Nagsalita na si John Estrada tungkol sa chikang may relasyon na di umano ang anak nila ni Janice de Belen na si Kaila Estrada kay Daniel Padilla. Ayon kay John, tiwala siya at susuportahan niya kung ano man ang desisyon ni Kaila. "Kaila is an adult. Wala siyang ginagawang masama," say ni John sa panayam sa kanya ni Dolly Ann Carvajal. Dagdag pa niya, "I'm very confident that whatever she decides to do in her life, pinag-isipan na niya lahat yan." Hayaan daw na si Kaila mismo ang magsalita kung may relasyon raw ba talaga ito kay Daniel. "All I do is to let her know and feel that she will always have my support and that I trust her and I will always be here for her and her siblings," paliwanag ni John. Maliban kay John, supportive rin ang mga netizen sa sinasabing relasyon nina Kaila at Daniel. Halos wala ngang mababasang negatibong reaksyon mula sa mga netizen tungkol sa chikang relasyon nina Daniel at Kaila. Sabi ng iba, marahil ay nakatulong na nagkasama sina Daniel at Kaila sa Incognito, kaya madaling natanggap ng mga fans ang chismis na may relasyon na sila. Ano ang sa inyo sa balitang ito?